Tayo pag-ikot tayo.
Hi guys, so nandito na tayo kina Anessa kanina pa, tapos lang namin kumain. Ngayon, ah, pupunta tayo dito sa likod kasi ito talaga yung sadya ko. Ang kunin ang saging. Ewan ko ka, ay wow, may mangga ka din. Ah, ang dami mong mangga.
Mm. Gusto mo kumate?
Marami akong mangga dun.
Marami ka ng ano. Sa baba, hindi ako marunong, te.
Ayan. Sige, ako marunong ako. So, ito yung sadya ko guys, kung bakit ako pumunta dito.
Mamaya ma... Mm.
Ay, sorry naman. Kasi gusto ko talaga ng, gusto ko talaga ng, ano, ng saging.
Ay, gusto mo yung medyo malaki. Nandun doon sa dulo.
Eh, nagkataon may maliliit siyang saging dito. Itatanim natin siya sa likod bahay.
Ay, gusto mo yun doon? O, ito. Ito, nandito na. Yan, tatlo.
Mabubuhay kaya ito pag tinanggalan ko na siya sa kanilang mami?
Mabubuhay yan. Nabuhay nga ito eh.
Pag tinanggalan sa mami?
Yun lang. Oo, ate, yan lang ang puno niyan dati. Hindi ko na makita.
Ang dami mong bangga, ay, ang dami mong ano, saging.
Mm-mm. Tinransfer, transfer lang din namin yan. Ganyan din ang kinuha.
Ala, paano ko kaya ito idig?
Hindi ko alam eh. Hindi ako marunong eh. Yung <laughs> sister-in-law ko nagdig niyan eh. Tapos nilipat niya.
Ah, siya yung nagdig tapos naglipat?
Oo, lahat yan nilipat niya.
Eh, ito ah.
Di ba dati doon lang yan sa gilid?
Oo, ayan yung ugat niya.
Yung basta ano mo lang, kunin mo lang yung ugat.
Sana mabuhay.
Yan din naman daw, sabi ni Shambo, yan nga daw yun eh. Ganyan din kami kumuha ng banana sa iba.
So, galing dading to?
Hindi, dyan lang din sa kaibigan ni Shambo. Binigay lang din sa amin, tapos tinanim. Basta idig mo lang. Ayan, sige. Kasi tatanggalin din namin yan kasi magiging kumpul-kumpul na yan eh. Tingnan mo yan dati, ganun lang din yan. Isa lang. Ngayon, ang dami na. Go na wash room, ate is there with you.
Sus, Marisep, hindi man ako marunong.
Kaya mo yan, te. Sacrifice, ano mo talaga para magkaroon ka ng banana dun. <laughs> Atakin mo! Ay, walang ugat.
Anya! Patay ako niyan!
Di, doon kaya sa kabila. Doon ka kaya kumuha sa kabila. Tingnan mo.
I-try ko to. Ilagay mo dyan kahit walang ano, kahit walang ugat.
Walang, eh, doon. Ayun nga, te, yung subo kami sa dulo. Ayun, oh. Yun. Yung medyo malaki na.
Kuhanin mo siya.
Ay, eto kaya kong hukayin to kasi nakahiwalay siya sa ano, nakahiwalay siya sa puno.
Yeah. Ayan o, kain. Ayan eh. Ayan ang kunin mo. Mm-mm.
Alam mo ba na yung mushroom na manggagaling dito yung nakakain?
Oh, nasaan? Meron na ba?
Yung mushroom na tumutubo sa puno ng saging?
Meron na ba? Wala naman, di ba?
Wala, pero nakakain.
Meron gano'n na nakakain, di ba?
Ayan, oh. Ay, ano to?
Ay. Ewan ko, te.
Ay, hindi ano, buto ng ano.
Nang ano namin, pinutol na dito yung ano eh. Yung peach. Yung peachy, pinutol.
Yung peach.
Kasi nga, di ba malakas yung hangin?
Kaya ayaw ni Asis eh. Kasi sabi niya, hindi ako marunong. Baka mamaya, masayang.
<laughs>
<laughs> At least, kung ako nga naman ang gagawa at nasira, wala akong sisisihin.
True.
<laughs> Hindi ko siya, <laughs> hindi ko siya mangangaw-ngawan.
Ah, kilalang kilala ka ni Kuya. Kilalang kilala ka ni Kuya.
<laughs> Kasi ako nga naman yung nagdig. <laughs>
Kaya pala ayaw pumunta at idig eh.
Kasi nga pag nasira, ngangaw-ngawan kong sarili ko.
<laughs>
<laughs>
Alam mo na.
Ang galing naman ng sister-in-law mo mag-ano.
Eh, yan ang buhay nila eh. Bata pa lang, yan ang ano nila eh.
Itong guava mo dito, tanggalin mo.
Asan?
Ilipat sa, ano, wag dito.
Aling, aling guwaba?
Ayaw man. Sisirain niya to ng, ano, itong ano niyo, pader.
Aling guwaba?
Ito, nila nakatayo dito.
Huwag kang mag-alala, tatanggalin namin yan. Hindi yan ano, hindi yan ipapaano ng... Kasi papag, ano yan, tatanggalin yan. Ano lang yan, tumubo lang basta. Ang laki ng guwaba namin, ayan ah. Guava tree.
Hindi pala basta-basta, ah.
Hindi ko din alam paano niya nagawa yun.
Paano niya kaya nahukay?
Nahukay, tas nililipat niya doon. Tingnan mo. Nilipat niya, ganyan lang kaliliit. Ganyan lang kaliit.
Nung nilipat niya?
Oo, ganyan lang kaliit.
Gaano pa ba kalalim?
Alate, parang malaki na yan. Masyado nang malalim, no?
Masyado na siyang malalim, oh. Pawis-pawis na ako, ay. Dapat sana pala. May pala ka?
Hindi naman pala yung ginamit niya. Yan lang. <laughs> Magpapalat eh. Yan lang, te, ang ginamit niya, te. Kaya mo yan, te, para magkabanana ka na sa likod.
Doon lang mas...
Malay mo naman, kunin mo tatlo, isa tumubo, di okay na yun, at least may isa. Pero ang galing ng kamay ni Shampoo, te, alam mo bakit? Dalawa lang binigay sa kanya.
Oh.
Napatubo yung dalawa, walang namatay.
Talaga?
Oo, ang gaan ng kamay niya sa pagpapatubo.
Ayan, malapit na. Nakadikit kasi siya sa ano.
Sige, kunin mo. At least may ugat. Basta may ugat, eh. Lalim pala, uy.
May ano ka? May knife?
Pinagpawisan ka na.
Yung dito sa gitna.
Ate, kunin mo nga yung kutsilyo, anak. Doon sa kusina. Oo, dali.
Bunggok to pero malaki magbigay ng banana.
Oo, ito yung ibinigay mo na ano nakaraan.
Oo.
Masarap. Ah, niluto kong banana cake.
Matamis pati. Oo, matamis pati.
Mabang, mabango siya.
Hmm, walang kahit anong ano, organic talaga siya. Nang halo. Kung marunong ka sana kumuha dun, yung maliit sana, kunin mo.
Oo, ka mas madali sana eh.
Kung gusto mo na, kunin mo na itong malaki na sa gilid na nag-iisa. Pahukay ko na sa'yo. Ayan o. Yan, ito sa kanto. Ito na lang kunin.
Ayan yung maliit.
Oh, ito na lang kunin mo.
Baka magalit naman ang sister-in-law mo.
Hindi magagalit yan. Ano bang gagawin niya sa dami ng banana?
Anak, give me anak.
Ito na lang kunin mo, te.
Kasi nga malay mo may balak siyang ano.
Magbenta ng banana?
Oo.
<laughs> Eh di sana itong buong field namin pa banana. Hindi pwede, papatayuan ko pa to ng bahay. Tokan ko siya eh. <laughs> Ate, wag ka na dyan magpakahirap. Ito na kunin mo. Halika na.
Alin?
Ito na kunin mo. Itong malaki. Halika na dito. Hayaan mo na yan.
Uy, mamaya magalit ang sister-in-law mo ha.
Hindi yan. Kunin mo na yan. Ayan na kunin mo. Diyos ko, pakahirap.
Itinransfer nga niya yan eh.
Okay lang yan. Kunin mo.
Pagdating niya ng dasay, wala na yung baya, mangga, ba, saging.
Mm, hindi yan. Kunin mo na yan. Akong bahala. Kumagal lang. Kaya sana naman magdig ka na magdig. Doon dyan na sa gilid mo. Pakahirap ka. Di maglipat siya ulit. <laughs> Ilipat niya ulit.
Ang galing-galing naman yan magtanim.
Eh, alam mo naman tiyan ang buhay nila eh. O, ayan.
Ay, oo nga, oo.
Ayan yun. Ay, baka ganito lang din siya, te, kinuha. Ay, ganito lang din siya, te. Tapos nagkaugat-ugat na lang din. <laughs> Oo, I think.
Sure?
Kasi tingnan mo, putol din eh.
Ay, nako. Salamat naman.
Ayan.
Yeah, tara na.
Halika na.
Thank you. Tara na, ate.
Pagod. <laughs> Kapoy.
<laughs> Pinagpawisan eh. So, ayan guys. Pauwi na tayo sa bahay. Isasama natin sina Aneza at si Asis ay nabuboring dito. So, isama natin si Aneza at saka si Julie sa bahay. At doon na tayo magbe-bake ng banana cake. Yung binili naming saging na ano, i-bake natin doon. Sana may electricity sa Parsa para makapag-bake tayo. Nagsasarado lang sila ng mga bintana kasi nga, although matindi ang sikat ng araw, minsan kasi bigla-bigla na ulan. Kaya, ano na tayo? Go, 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 go na tayo! Go, go, go! Ayan, so nagluluto ako ng chicken. Ulam namin ngayong gabi. Kasi nandito pa sina, sina ano, sina, na Juliet saka si Josephine. So, chicken, ano lang to, dry. Ang luto ng chicken na to. Ayan. Uminom siya ng gatas.
Nag-ano lang kami,
Yeah.
Uminom siya ng gatas, wala siyang ka-energy, energy kumanta. Nagbibidyo okay kanina, ano, walang, walang, walang kalatoy-latoy.
Walang kalatoy-latoy.
Ay, sa si Skyflakes.
Dami.
Yes. At nandun yung mga bata.
Baka na dyan, oy.
<laughs> Busy din ang mga bata.
Labas ang taba sa likod.
Minom siya ng gatas.
Yung tayo gatas, guys.
Gatas na gawa ni Ama. <laughs> Si Julie!
Iba pa din.
Si Julie, nung tinikman niya, sabi niya wala daw lasa. Ginawa niya, lagyan niya ng asukal.
Asukal.
Sabi ko, hindi pwede lagyan ng asukal kasi nga, di ba may yeast yun, hindi pwede asukal. Sabi niya, para daw may lasa. Lalong pumangit ang lasa. <laughs>
Lalong hindi na inom.
Lalong hindi niya nainom. Ah.
Naging alak yun.
Halo-halo na ininom lagay.
Ay, gatas. Yan o, gatas.
Yung, yung gatas, yung mot ni Ama, tapos kape. Rambol-rambol na sa loob ng tiyan.
Tapos nag, nag ano pa, nag ano ba to? Orange. Nag-orange pa. Dalandan. Dalandan.
Nagdalandan. Bumili ng dalan. Uso na naman ang dalandan kasi magwi-winter na.
Oo, masarap ang dalandan. Pero masarap to, be.
Suntala!
Suntala.
Suntala!
Pero may suntala.
Papatanim ko kay Ama itong saging. Natutulog si Tonton. May dalawa tayo dito. Yung galing kay Anessa. Sabi niya kasi doon daw sa likod. Hindi dito sa likod bahay. Doon daw doon. Eh natutulog si Tonton. Wala si Asis. Kaya ipapatanim ko kay Ama. Kailangan naantay ko si Ama ah. Ang daming palaka dito sa amin, maliliit. Ang ano, may nagsusunog. Oh, ang, ah, ang usok. Huh? Si Asis pumunta ng tari, naghatid ng kambing. Bising-busy sila ngayon. Nag-order si Asis ng tatlong kilo daw ng baboy. Kinuha naman ng kapatid niya. Saan si Ama? Ay! Ama ayo?
Yes!
Yan eh. Nandun si Ama guys, oh. Wait lang.
What?
Zoom natin.
What's that? What's this?
Yan. Nasa kanya na yung banana. Da- Diyan daw niya itatanim, sabi niya.
Mommy, what's this?
I don't touch that one. That's ano, centipede. I, I think no, it's not. I don't know. Don't touch. Ay, nasa na si Ama?
I'll get some water because the banana will die.
Ayun. Ama said need to bring water?
Yes?
Okay. Ayan. Kagigising lang ni Tonton. Nandito siya sa aking likuran. At ako ay may ginagawa sa loob.
I'll turn on the water.
No, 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 no. You take this water.
Okay.